Ay, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nako po, ito breaking news. Yung mga Discaya po pumunta sa D O J at kumuha o kukuha na mapagpakalooban sila na tinatawag na W P P O Witness Protection Program, Protection Program. Ito ay pinapakiusapan siguro si Remulla na ito naman yung kagustuhan ng ni Senator Rodante Marcoleta na magkaroon ng protection to. Hindi para protektahan ni Marcoleta. No. Ginagawa ito kung ito ang tanging paraan na lang para yung Discaya umamin. Eh wala tayong maki-, wala tayong magagawa kung choosy yung Discaya eh. Kahit, kahit yan patayin mo, sakalin mo, kung di aamin niya, wala kang magagawa eh. Pero may kondisyon. Magsasalita daw sila kung bibigyan ng proteksyon. Ngayon, kung natatandaan nyo itong si Sotto, ha, itong si Sotto, ngayon, sinabi niya, kitang-kita nakaraan natin, na, ay, anya, ba't bibigyan? Soli muna yung pera bago bigyan. At pa, wala sila, hindi sila, kumbaga sa requirement daw, bagsak ang Discaya sa pagbibigay ng proteksyon. Ha? Dahil nga, eto daw ay hindi pa iba-iba ng statement, hindi consistent, at tulong pa sila ni Kiko. No? Kagaya na itong mapapanood natin ito, eh, isa sa mga naging hadlang kung bakit hanggang ngayon, at naging hadlang ito ah, kaya ako duda ko nagkaroon ng rally na twenty, sa twenty-one September, dahil sa mga to eh, kay Iskul Bukol eh. Tamo, yung nag-imbestiga si Rodante Marcoleta, inamin na kung sino yung mga sangkot, biglang nangilam kayo, nagpalit ng liderato. Lumabas yung mga tao, sa September twenty-one, may continue pang malawakang rally. Dahil yan sa'yo, Iskul Bukol. Nito lang. Di ba? Hindi ka ba nakakapansin? Daming galit sa'yo sa, ano, sa comment section? Daming galit sa'yo. Ako, may kakilala ako eh. Binoto ka, pero nagsisisi binoto ka eh. Sample na lang yun, ha? Oo. Yan ang sabi ko sa inyo, bakit si Senator Marcoleta ay talagang napakagaling na tao. Bakit? Kung eto nabigyan nyo na, tapos na sana problema. Yan sana, nakulong na yan mga yan. O, ah, hin-, may kaso na, huhulihin na lang. Hindi ba ba nahahalata? Nagsialisa ng ibang bansa yung ibang congressman. Asan ba yung Zaldy Co? O, iba nag-resign na, si Cab-, Cabral. Hindi ba kinakakalata? Etong si Iskul Bukol, hindi makalata to. Di ba? O ngayon, eto, pakinggan nyo ha, bumaliktad na itong si Iskul Bukol. Tila yata si Romualdez inilaglag na niya. Eh di ba sabi niya ng iba, hinala ng iba, kaya siya humadlang kay Rodante Marcoleta, pinalitan kasi nga nabanggit yung pangalan ni Romualdez. At sa ganon, eh eto, nagpapakaaso kay Romualdez, boom, pinalitan bigla. Ngayon, pag kumanta yung Discaya, eh ngayon, tila yata naiiba ihip ng hangin. Dahil siya mismo nagsabi, mamaya mapapakinggan nyo, pero pakinggan nyo muna to ha, tila yata ito, ha, nilaglag niya si Romualdez. Bakit? Siyempre, resign na eh.
Wala nang kapangyarihan siguro, kaya okay na sa kanya magsalita. So, ramdam ng taong bayan yung pinagagawa nyo. Ha? O, but eto muna, pahinga nyo muna to, ha?
Isa natin to, pasensya na kayo. Uh, ang Witness Protection Program, ano, ang pagkakaalam ko, eh, eh magkakaroon ng immunity from criminal prosecution.
Hmm?
So, nata
Magkakaroon daw ng immunity for criminal prosecution. <laughs> Tapos, di ba, sinabi niya isang araw, magkaiba yung uh, immunity, ano yon? Yung ino-offer ni Lacson dun sa Senado, dun sa Bryce. Iba yung pinagtalo na pa ni Marcoleta, di ba? Iba yung immunity sa ano, sa na hindi ka makakasuhan, magsalita ka. Iba yung Witness Protection Program. Ngayon dito kay sabi ni Iskul Bukol, para niyang pinag-iisa yon. Eh di kalaban niya si Ping, di ba? Tama, di ba? Ulitin natin banda. Ulitin natin natin mo, ha?
pasensya na kayo. Uh, ang Witness Protection Program, ano, ang pagkakaalam ko,
Oo. O, pagkakalam daw niya, hindi niya muna tinanong si Ping eh.
eh, eh magkakaroon ng immunity from criminal prosecution.
O, tignan mo. Magkakaroon ng immunity for criminal prosecution. So, kontra siya sa sinabi ni Ping. Di ba? Magkaiba yon. Inaway niya ni Marco, inaway niya, inaway niya si Marco, hindi inaway. Sinabi niya si Marcoleta eh. Marcoleta, ah, magkaiba po yon. Huwag mong pagsamahin. Eh, ano sagot ni Senator Marcoleta? Hindi ko pinagsasama. Ngayon, si Sotto pinagsasama yata.
So, nata- kung natatakot sila sa kanilang uh, ika nga'y security, billion-billion ang pera nila eh.
Hmm.
Ang dami nila pwedeng bayaran security guard eh.
Oh.
Kahit isang libong security guard, kaya nila eh. Bakit kailangan ang gobyerno?
Oh. Galing, bilisan.
Ay, galit na galit na ang mga tao dahil hindi nga natin malaman kung ilan yan, kung nangyari nga yan, kung sila nga yan, kung ma... Hindi po ba? Kaya we, we were just trying to be prudent. Eh, konting ano naman, konting ika nga'y, uh, konting hinay. Huwag yung kaya nga, sasabihin natin. Kaya sabi ko, press.
Konting hinay daw siya. <laughs> O, tamo, nakalabas na ng ibang bansa yung sangkot. Yung Discaya, ayaw nyo papakantahin kasi ayaw nyo lagyan ng protection. O, yan, kakahinay mo. Ha? Kakahinay mo, nangyari sa bansa natin. Di ba? Yan ang hirap po sa Iskul Bukol. Lumaki sa bulagaan yung ano, technique. No, o ito. Sa, di ba tutol siya na protection si Discaya at may kondisyon siya. Ang kondisyon, ang kondisyon niya, nabasa niya yata kung saan lang dyaryo yung napulot. No? Yung kondisyon niya ay solid daw muna yung pera bago bigyan ng protection Discaya. O, ito, pakinggan niyo naman sinabi niya ngayon. Nung nag-hearing na sila sa ano, committee ni Ping Lacson na, o ito, pakinggan niyo naman to.
Di ba, natin to.
Ni Mister Discaya, di ba, nire-recommend ng
Uh,
Ah, pakinggan nyo to.
Senator Marcoleta. Ni-refer Discaya, di ba, nire-recommend D O J. Pareho ni Mister Discaya, di ba, nire-recommend ni Senator Marcoleta. Ni-refer namin siya kay D O J. D O J will summon them.
So sila na magpapasya kung poprotektahan.
And talk to them. Talk to them. Oo, oh, muna.
Opo. Pero, mm, so yung sa,
Impormasyon muna. Hindi ba pwedeng natatakot ako, protection na agad? Hindi.
Oh, protection daw muna bago protection, paano ba, uh, impormasyon muna bago protection. Sino nagsabi niyan? So, kumambyo na siya sa sinabi niya nakaraan. So, yung salita na yan, kay Marcoleta na yan. Na, gusto nyo, ayan o, impormasyon kapalit protection. Akala ko ba hindi pwede yun mga Discaya proteksyonan? Kahit hindi, hindi humingi ng kapalit. Eh, bakit po kayo, sir, ngayon sinasabi nyo, impormasyon, no? Impormasyon muna. Ulitin niya natin banda doon.
Natatakot ako, protection na agad. Hindi. Teka lang, impormasyon muna. That's why we recommended the Department, the Secretary of Justice, uh, talk to them.
parang muna. Opo.
Okay?
Opo, pe- pero sir, deserve ba nila na mabigyan ng protection? Discaya and Sari Santos?
Depende sa impormasyon na ibibigay.
Ah, ngayon, depende na sa impormasyon na ibibigay. Ha? Nakaraan, kahit impormasyon man lang, wala, wala, ayaw mo, gusto mo walang proteksyon. Kasi nga, nirecommend ni Rodante Marcoleta. Pero kung si Ping Lacson nag-recommend, pipirmahan nyo ng D O J ni Remulla. Tama? Kasi ngayon, hindi sa pagkakataong ito, kahiyaan na eh. O, hindi tama si Senator Marcoleta na talagang buo proteksyon na niya para umamin. O ngayon, sabi ni Sotto ngayon, anong sabi? Eh, depende sa impormasyon na kanilang babahagi. O, ibig sabihin, kung magbahagi pa ng impormasyon to mga Discaya, payag ka pala na bigyan proteksyon to. Eh, ba't nagpaligoy-ligoy ka pa? Anong petsa na? O, yan ang sinabi mo na kanina, na sabi mo hinay-hinay lang. So, sa kakahinay-hinay po, nasanay po kasi siya sa mga nakaraang uh, pamumuno niya, nagsabi na nga niya, diyan siya tumanda eh. Diyan sa, kumbaga nga, diyan na siya nilumot. Ika nga, diyan na siya inugatan sa pagiging senador na yan. O, yan, hinay-hinay lang gusto mo. Ha? Si Senator Marcoleta, two weeks before, three weeks pa nga eh, pinaamin na yung Discaya. Ang hinadlangan nyo, nagpalit ng liderato. Ngayon, sa pagkakataong ito, gusto na niyang impo- kapalit impormasyon ni Iskul Bukol. Kapalit ng mga sasabihin ng Discaya, puproteksyonan. Sa madaling salita, pag nagsabi ang Discaya ng impormasyon na matibay, payag si Sotto na proteksyonan ng Discaya. Bagay na salungat sa una niyang pahayag. Tama, mali? Di ba? O, so ibig sabihin, pasuray-suray. Ha? Pasuray-suray. Tama si Bonjing.
Nung interviewin, tama si Boying, nang interviewin ni Representative Marcoleta at gisahin kung si Duterte ba ay dadalhin sa, dinala sa dahig, ang sagot ni Boying, eh paiba-iba naman tayo ng ano eh, di ba sabi ni Boying yon? Paiba-iba naman tayo ng sa gobyerno to, bukas okay tayo, bukas hindi, paiba-iba, wala tayong permanent, sabi ni Boying. Tama, ito, walang permanent, pati isip, walang permanent. Di ba? Oh, nan, ngayon, naninindigan ka na na pag nagpalit ng impormasyon, may proteksyon. Depende pa, sabi mo, sa impormasyon ibibigay. So, papayag ka pala. Papayag ka pala eh. Eh, ba't di ka pumayag na umpisa? Hihintay mo pa si Ping Lacson nakaupo. Isa lang salita, ha? Hindi kayo, hindi talaga kayo anti-corruption. Sabi niya, anti, anti-Duterte lang kayo. O, palagay natin, no, pro-Duterte mga Marcoleta. Pro-Duterte lahat sila. O, palagay natin, wala, wala, wala tayong pakialam sa kanila. Palagay natin. Pero kayo, na dapat makitaan, na inaasahan ng taong bayan, hindi. Anti-Duterte naman kayo, hindi kayo anti-corruption. Dahil kung anti-corruption kayo, matagal nyo nang ginawa yung gusto ni Marcoleta na ang kapalit ay isang mahiwagang mensahe o isang mahiwagang mga pangalan na babanggitin. O, di ba? Totoo. O, ngayon, ano kayo ngayon? Pahiya kayo ngayon. Para sa, sa lagay mo na yan, para mong kinakalaban ngayon si Romualdez. Oh, parang kinakalaban si Romualdez. Nilaglag niya po si Romualdez. Biglang kambyo po siya sa mga Discaya. Di ba? O, pahiya ka ngayon kay Marcoleta. Di ba? Pahiya ka. O, Iskul Bukol, itong si Iskul Bukol po, nilaglag po si Romualdez. Ya, sabi ko naman sa inyo eh. O, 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 opinion ko yan. Di ba? Sabi mo yan eh. Opinion ko yan. O, panoorin pa natin to.
Uh, ang mga tao, sabihin natin,
Ng mo. So ang ginawa naman ng mga Congress na kung pwede daw, huwag ibalik sa Senate dahil meron daw siyang binabanggit ng mga senador.
Mm.
So ang ginawa naman ng mga congressmen, nakiusap kay Speaker, si Speaker tinanong sa akin dahil ang sinasabi raw kung pwede mo nang i-retain. Sabi ko, hindi pwede dahil sa legal custody namin yan eh. Dahil merong contempt dyan sa Senado. Eh nakikiusap sila kung pwede na huwag sa Senate mismo, hindi naman i-retain sa House. Ang umandar sa akin, siyempre, yung tinatawag na parliamentary courtesy.
Mm.
Kasi meron silang nakakontempt doon, yung si Mendoza, gusto rin naman namin kunin yun. Alam ko later, iimbitahan namin yun. So ang nangyayari po, Mister President, kaya ba dinidiscredit, kaya ba pinagsususpetsahan yung Discaya sworn affidavit sapagkat may binanggit siyang labing pitong congressman?
Mm. Mm.
Yun po ba ang dahilan?
Hindi babanggitin ni Sotto yan. Hindi niya ba, hindi niya aminin yan. <laughs> Discaya nga, hindi umamin sila eh. Yan pa kaya.
Bakit naman po nung say, yung, yung Hernandez ay nag-testify sa House, bakit kagyat nating pinakinggan naman ang kanyang katwiran? Dahil
Yun na nga eh. Yun na nga kasi si Romualdez nakaupo pa. Diba? Yung ngayon, alam na ng taong bayan, nagbanggit na yung babae. Si Cop, si, si Zaldy pa rin tinuturo. Ang dami nituturo kay Zaldy. Ha? Siguro naramdaman nila, puta, tagilid tayo. Tara, cambio tayo bigla. O ngayon, wala na si amo mo. Hindi na siya nagpapakaso ngayon. Kumakambyo na siya. Biglang kay Discaya naman siya ngayon na, o bigyan, pag nabigyan ng protection, kapalit, pag nabig, pag yan nagkaroon, uh, nagbigay ng impormasyon, kapalit, protection. Ngayon, ganun ka na ngayon. Para lumalabas, si Senator Marcoleta yung may idea niyan, kinuha nyo na lang. Inadapt nyo na lang, tapos kayo bida. Hindi, alam ng taong bayan yan.
may binanggit naman siya, di umano, na may kasalanan na dalawang kasama natin dito. At saka siya nagsabi na huwag niyo na akong ibalik doon sapagkat manganganib ang buhay ko.
Oh.
Ang maliwanag po dito, pagka ang, ang nagsasalita si Bryce Hernandez, parang meron kagad pagpapatibay.
Mm. Oh.
Parang pinaniwalaan na natin na maaaring manganganib ang buhay niya sapagkat meron siyang binanggit na dalawang kasama natin.
Siyempre. Oh. Oh. Tama.
Papa,
Hindi, ito lang ha. Bakit si Bryce nasa Senado na? Balik. Bigyan ko kayo ng tip. Hindi, hindi ito na may bintang ha. Sorry ako lang to ha. Tapos itong si Iskul Bukol, tila kumambi na sa mga Discaya. Gusto na protection. Dati ayaw eh. May kondisyon siya eh. Ibalik anya-anya pera. Bakit yung, bakit yung Bryce umamin na dun sa Senate? Bakit? Ha, bakit? Kaya bigyan, kaya mag-isip kayo bakit. Wala na kasi yung amo. Nag-resign na yung amo. Nag-resign na. Kaya itong mga to, nagsisibalitara na. Kaya ganyan din ang mangyayari pag nagpalit si Sara Duterte, lahat na nagpapakaaso kay Marcos, ha, babaliktaran to mga to. Nagsisimula na sila. Check na namin kayo eh. Di ba? Pero hindi kayo makaka-entra dahil yung ginawa nyo sa, sa ta- panahong ito, nagtakipan kayo. Wala akong binabanggit ha. Nagtakipan kayo tungkol sa flood control. Okay lang usigin nyo si Sara eh. Nangurakot, Sara Lustay, kayo bahala dyan. Wala kaming pakialam dyan. Eto lang, hindi na kami makatiis. Kaya sa twenty-one, lalabas mga tao eh, dahil sa flood control na yan. Na tila yata, wala na nangyayari, nag, nagkumite si Ping, parang boring, ha? Ano ba nangyari? Paulit-ulit na tanong, hindi pa rin nahuli yung big fish. Tangi si Senator Marcoleta lang ang nakakahuli nito. O ngayon, tama si Senator Rodante Marcoleta. Pumunta ng D O J. Hindi natin alam ha, kung nabigyan ng protection ha. Sa tingin ko, parang mabibigyan ng protection Discaya. Ngayon, aamin na ang, aamin na ang Discaya.
Siyempre, bago umamin yun, gagawa na muna ng, ng statement yon or sworn or affidavit, gagawa yon. Ha? Ang hahawak na nun si Ping kasi siya na ang chairman. Ang mahirap nito, ha, sa kanila credit, kay Marcoleta na naman ang masama. Ibabato nila kay Marcoleta, iba naman. Hindi naman protector si Marcoleta. Ang ibabato naman nila, nangengialam na si Marcoleta. Oh, pag yan ginawa nyo, isa lang sasabihin namin sa inyo. Yung panahon si Senator Rodante Marcoleta pa ang Blue Ribbon Chairman, di ba nangengialam din kayo? Pati si Kiko Matsing? Tama, mali. Di ba sa Net twenty-five, nagpa, ano pa nga si Senator Marcoleta na huwag kang mangilam. Nanawagan pa sa asawa nito. Huwag mo pakialaman, pipigilan ho si Kiko Matsing. Di ba? Oh, pati si Iskul Buko, pati si Ping. Ah, di ba? O ngayon, di ba? Sila naman, kinakain nila yung mga pinagsasabi nila.
Ano yung buhay ng Discaya na inimbitahan nila doon, na binigyan na, bigla na lang nating, wala, wala man tayong, wala man lang tayong aksyon. Samantalang labing, labing pitong congressmen ang binanggit niya.
Oh.
Hindi niyo ba naisip, manganganib din ang buhay niya, pero walang nagsalita
Oh, tama? Siya lang bumabanggit ng labing mga congressman na yan. Pero tong mga si Iskul Bukol, wala kinaringgan. Masaya si Erwin, wala kay mapakinggan eh. Di ba? Wala kay mapakinggan. Si Marcoleta lang. Di ba? Eh, totoo lang, sino mapapakinggan nyo? Maski nga si Magalong, hindi mapaparinggan ng ganyan eh. Pangaano yung mga ganyan eh. Nagpangalan lang si Magalong si Zaldy nung pinangalanan na ng mga Discaya. Siya kasi nagpangalan din. Dapat niya, siya nauna eh. Kasi sabi niya, marami daw siyang alam. Eh kung marami palang alam, ang, ang tagal-tagal naman eh.
dito sa atin. Yun po yung aking nakikita. Eh. Huwag po tayo mag-away-away. Ang, ang ating pong hinahanap ay katotohanan lang.
Mm-hmm.
Pero kung ganito po ang gagawin natin, manggagaling po po sa ating Senate President, magpapalipad po kayo ng salita na kami po ay wala namang kinalaman. Lalong-lalo na po ang representasyong ito. Kahit minsan wala po akong sinabihan na mas magaling po ako. Wala po akong sinabing ganun.
No.
Ang sinabi ko lang, ang pagkakaiba po ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee is in aid of legislation. Kung ang direksyon ko pong yun ay ma- mali para sa inyo, nasa sa inyo na po yun. Pero yun po ang nalalaman ko. Sa tatlong pag
Tam- tama po yung nalalaman niyo, Senator Marcoleta. Minamali lang mga to. O ngayon, napatunayan, mali si Iskul Bukol. Bakit? Payag na siyang proteksyon ng Discaya eh. Sa isang kondisyon, aminin ang mga nalalaman niya. Dati, ang kondisyon niya, ibalik yung mga pera nakuha. Ngayon, iba na ang kondisyon na Magbigay ng impormasyon tulad ng kay Senator Marcoleta. Pero iba na, nag-swing na siya. Nagkambyo na siya. Di ba? Nilaglag na niya si Romualdez. <laughs> Di ba? Oh.
Pagdinig lamang po, nasabi ko na po kanina sa press con, sa tatlong pagdinig pa lamang po namin, nakita ko na po ang pangangailangan ng halos labing apat na legislative measures na dapat natin kagad na ipasa para sa ganon, maayos natin, ma-address natin kagad ang malalang problema ng corruption sa ating bansa. Maraming salamat po sa pagkakataon, Mister President.
Thank you, Senator
Tumakbo to si, ito ah, tumakbo si Rodante Marcoleta sa Senate, hindi para katulad ng mga tinakbuhan nito. Ang tinakbuhan kasi nito nilang Isko Bukol para makatulong sa bayan. Oh, huwag niyo kalimutan yan. Yung kampanya. Sabi mo, yung sahod mo, ibibigay mo. Buong sahod mo ng pagka six years yata, ibibigay mo sa mga tao. So, marami kayong pangako na mga alyansa kayo, magkakampi kayo, natutulong kayo sa taong bayan. Si Marcoleta, hindi pinangako niya para tumulong sa bayan. Ang pinangako niya ay susugpuin niya ang korupsyon. Ginagawa na niya ngayon. Pero may mga humahadlang. Kasi nga, yung iba nagpapayaman, ayaw mahadlangan.
Marcoleta. Senate uh, Majority Leader?
Yes, uh, Senator Kiko Pangilinan would like to be recognized, Mister President.
Eto na.
Any objection?
Diyos ko naman. Kasalit.
Hearing none, Senator uh, Kiko Pangilinan is recognized.
Thank, thank you, Mister President. Uh, uh, this is not an interpellation, just a manifestation. Uh, Mister President, uh, bago pa man naglabas ng affidavit si ang uh, pa- mag-asawang Discaya, nag-comment na po ako dahil
Mm. Wow, nag-comment na siya. Nag-comment na po ako. Tapos na, nag-comment na siya eh. Pakinggan nyo na. Yari na kayo. Nag-comment na si Kiko.
narinig ko doon mismo sa hearing nung tinanong siya nung ilang mga senador, ah, binanggit niya ang mga pangalan at sinabi niyang mula twenty twenty-two.
Ayan na naman, pinagpipilitan na naman yung twenty twenty-two. Yan na naman, gusto niya two thousand sixteen. Oh, di ba? Paano nila nililigaw ang ano na ang mga tao? Eh, hindi naman yan ang iimbestigahan eh. Unahin niyo muna yung ngayon bago yung dati.
Hindi bago ng twenty twenty-two. Wala pa ho silang affidavit noon, tinanong sa kanila sa hearing. Kaya noon pa man, nag-comment na ako. At ako mismo sa comment ko, sabi ko, mukhang Photoshop tsaka edited. Hindi yung testimonya, hindi yung affidavit, kasi wala pang affidavit noon eh.
Tao mo lang sina, tao mo lang nagsabi niya ng Photoshop, hindi ikaw. Busy-busy ka na para tignan mo yon. <laughs>
Testimonya pa lang nung una o pangalawang hearing. Kaya, uh, in fairness to the Senate President, kung sinabi niyang edited, Uh, I was not referring to, this representation was not referring to the affidavit uh, or uh, in any way referring to uh, the chairperson of the Blue Ribbon Committee. I was referring directly to the testimony given during the hearing, public hearing, of the Discayas that they said they started flood control projects in twenty sixteen and then went on to continue until twenty twenty-five. And they too said na itong mga binanggit nilang pangalan ay sa twenty twenty-two lang. So kahit na wala pa ho yung affidavit, doon pa lamang sa kanilang mga testimonya during the public hearing, nakita ko na na mukhang uh, hindi kapani-paniwala. At
Oh. Gusto niya palitawin dito, hindi ka panipaniwala talaga siya sabi ng Discaya at pasuray-suray. Ganon din naman ang Bryce. Ang gusto niya palitawin dito, huwag bigyan niyang proteksyon ng mga Discaya. So, yun nga ang kondisyon eh. Pag hindi mo binigyan ng proteksyon ng Discaya, hindi aamin. Bakit ba ayaw niyong paaminin ng Discaya? Sino ba talaga protektad, nagpoproteksyon? Si Marcoleta, pinoproteksyon yung Discaya? O kayo? Pinoproteksyon niyo na yung mga congressman na inamin. Ano ba talaga? Para ba talaga kayo anti-corruption o anti-Duterte kayo? Kasi binabanggit niya ito eh. Bakit twenty twenty-two lang? Bakit yung twenty sixteen ayaw banggitin? Gusto niya sa affidavit ng Discaya, isama yung twenty sixteen. Pag sinama mo kasi yung twenty sixteen, sir, ito sir ha, alam na mga taong bayan, ha, yung mga kamukha mo, ha, doon mag doon lang mag-iimbestiga. Wala na yung panahon ngayon. Di ba? Diyan kayo mahilig eh.
least this is my,
Wala nang masama na hindi imbestigahan niya. Unahin nyo naman yung ngayon. Ang hihina na ko, yan ang sinasabi ko sa inyo na paulit-ulit umuupo sa Senado. Diba? Yan ang naging resulta. Yan ang ingredients. Yan ang finished product na ang isang senador na wala naman nagawa nung araw. Tapos uupo na naman ngayon. Paulit-ulit na uupo. Hindi ikaw yon, ha? Hindi ikaw yon. Hindi ako, hindi kita pinangalanan. Tamaan akong tamaan.
uh, this is my uh, view uh,
Pati si Ka Marcoleta, si Rodante Marcoleta, pagkakamali ng ganon.
as a lawyer na mukhang uh, uh, kung gagawin silang uh, uh, state witness, uh, kinakailangan buo, hindi edited.
Oh.
Uh, and when I refer to edited,
Parehas sila ni Iskul Bukol ng Katwiran. Para gawin daw state witness ang mga Discaya, eh dapat daw buo ang sinasabi, hindi tell half, tell all.
Yan ang paninindigan ng dalawa na to eh. Pati si Ping eh. O ngayon, yung isa nyo na si Iskul Bukol, iba na ang kondisyon. Basta magsabi na ng impormasyon, magbib- mabibigyan na ng proteksyon. So, ibig sabihin, tama si Rodante Marcoleta. Di ba?
Sila bilang mga testigo, kine-edit nila. Hindi yung chairman ng komite, hindi yung sa abita. I was not referring to the affidavit, I was referring to their testimony when the affidavit had not yet been actually submitted. Just for the record, Mister President.
Thank you, Senator Pangilinan.
O, yun, ayun lang po, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay kayo. Dito kasi, ah, halatang halata naman mga kababayan. Halatang halata naman. Huwag nyo lang gagawin komplikado yung kaisipan. Titignan nyo lang yung ordinaryo yung nangyayari pang araw-araw. Na halimbawa, pag ba ako lumabas ng bahay, pag naambon, anong gagawin mo? Ayaw mo sipunin. Di ba magpapayong ka? Normal yun. Pero kung halimbawa, nakita mo, madilim, makulimlim, babagsak na yung ulan, magdadala ba ako ng payong? Di ba yung iba ayaw magdala ng payong? Pag hindi ka nagdala, biglang bumuhos ang ulan, nagsisikan. Ako, dapat pala nagdala ako ng payong. Kasi hindi na pinag-, ginawa, ginawa mo kasing komplikado yung sitwasyon. Ang gagawin mo, isipin mo maigi, babagsak na ulan. Ah, tapos yung pakiramdam mo parang humidity, uulan na. Ah, hindi na dapat pag-isipan. Magdadala na ako ng payong. Wala nang pagsisisihan. Ganon. Huwag mong gagawin komplikado na, ano kaya? Di ba? Sila ginagawang komplikado eh. Simple lang naman eh, nararamdaman natin eh. Nawala, nagpunta sa ibang bansa, nagpa-B P doon sa Amerika. Eto, nag-resign. Tapos yung Discaya umamin. Bakit naman mag-iimbento ang Discaya sa kanilang affidavit? Mayayaman na to mga to. Bakit naman nila, ano, binayaran ng Discaya para umamin? <laughs> Ay, naku po. Anong ginawa ni Marcoleta? Binaya, binayaran ba ni Marcoleta ang mga Discaya para umamin? Hindi na nga kailangan ng pera. Yung bag pa lang ni Discaya na ano eh, di ba? Yung tatak L B. Oh, yung palang tat-, yung bag ni Discaya, magkano na pala yon? Umaabot yata ng five hundred thousand. Tapos, tapos, ako naniniwala ako sa Discaya eh. No? Pabalat bunga lang yung sinabi ng mayor ng Pasig na sinungaling yan. Naniwala naman yung mga tao sinungaling si Discaya. Sinungaling si Discaya sa ibang larangan. Sa iba't ibang larangan, hindi sa lahat ng bagay. Kasi pag sinabi mo sinungaling yan in general, eh lahat ng sasabihin yan eh, sinungaling. Pag sinabi pala ni Discaya, ilang taon ka na Discaya? Eh, fifty-one po. Hindi kami naniniwala sa'yo kasi sinungaling ka. Ganon ang lalabas. Lahat ng sasabihin niya, sinungaling na. Hindi ganon ang paghatol. Di ba? O ngayon, eto na. Mukhang may proteksyon na ang Discaya ngayon. Pumunta ng D O J itong September, ano ba ngayon? September nineteen, pumunta ata sa D O J. Naangiti, maaliwalas to yung mukha. Parang yata nabigyan na ng proteksyon. At eto na.
Maglalaglag na yan. Ha? Taguan na lahat, mag-resign na. May nauna na eh. Yung Cabral yata nag-resign na eh. May mga nauna na. May mga susunod pa dyan, baka bukas abangan nyo. Baka iba, hindi na uuwi Amerika. Kaya, oh. Isang mapagpalang araw sa inyo. Dito na lang po tayo muli.